Kanina ko pa tinatawagan to eh. Gusto kong bigyan ng lucky numbers. Try nga natin kung sasagot na siya. Pag sumagot siya ngayon, alas tres po ng hapon, ngayon po ay March ten. Bibigyan po natin siya ng lucky numbers. Ayan! Sumagot! Ay! Ma'am, parang ayaw mo yata akong kausap. Ayaw mo yata akong kausap, ma'am. Tinawagan kita. Tumatawag ako sa mga followers eh. Ayaw mo ba?
Nahiya ako eh.
Ba't ka naman nahihiya, ma'am? Masaya ka naman pala, ma'am. Eh. Parang hindi ka yata malungkot kasi sabi mo sa akin, kailangan mo ng lucky numbers kasi.
<laughs> Nahiya ako eh. Ang pogi mo.
Ay, thank you po, ma'am. <laughs> Ma'am, ano po, sagutin niyo po yung tanong ko. Kailangan ko po mabilis lang tayo kasi marami po akong tinatawagan ngayon. Ano pong lucky numbers ang gusto niyo para saan po?
Sa birthday ng anak ko.
Sabi niyo po, nabasa ko sa gamot.
Oo.
Sa maintenance.
Nag, nag, nagme-maintenance ako.
Ah, nagme-maintenance ka. O sige ma'am, anong, anong digit ang gusto mo ibibigay ko na agad? Kunin mo yung listahan mo.
Ano yun?
Ano po ba? two digit, three digit, four digit, five digit, six digit? Sabihin niyo lang po. Hello?
Wait lang, wait.
Ma'am, pakibilis lang po.
Wala pa lang
Taga saan po sila? Taga saan po sila?
Santa Maria, Bulacan.
Ah, Santa Maria, Bulacan.
Santa Maria, Bulacan.
O sige ma'am, ano pong number? Ano po, two digit po ba? twenty-eight seventeen po. twenty-eight seventeen.
twenty-eight seventeen.